23.
Ay, 23. Ayan na. Yung candidate number 23 natin. Lakad po tayo, baby. O, lakad sa kabilang side, baby.
Walk, walk.
O, walk ka na, walk. Sige, lakad tayo.
To there. Walk to there.
One, two, three. O, walk, walk. Ayan, ang kabilang side. Ayan. Thank you, number 20. Ayan, number 17. Si number
Isa, go to Lian, Isa.
Pakita ano, paano ang tanim. Pogi pala.
Uy, doon ka lang, pila kay Mami.
Ayan, pogi. Wala ka ng pogi. Sige, itapat mo yan sa mami.
Kasama po kayo? Hindi na po kayo.
Ayan, ayan, ayan. Sa Ayan, candidate number 21.
Lapit kita doon.
Ayan, welcome. Ayan, welcome po natin si candidate number 22.
Oh, you're next na, Isa.
Si Athena. O, lakad, Athena, sa kabilang side. Parang model. Ayan, lapit kay teacher. Ayan. O, kaway ka sa hurado.
Kaway ka daw, kaway.
O, ayan. Thank you so much, Athena. Candidate number 24.
23. 23.
Ay, 23. Ayan na. Yung candidate number 23 natin. Lakad po tayo, baby. O, lakad sa kabilang side, baby.
Walk, walk.
O, walk ka na, walk. Sige, lakad tayo.
To there. Walk to there.
One, two, three. O, walk, walk. Ayan, ang kabilang side. Ayan. Thank you, number 20. Ayan, candidate number 10. Lakad ka, dali. Lakad ka. Number 20.